Hinarang ako ng aking anak na babae pagkatapos ng diborsyo nang hindi nakikinig sa aking kwento. Ngayon makalipas ang 8 taon, nakipag-ugnayan siya sa akin upang makuha ang mana. Ako, isang lalaking 54 na taong gulang, ay nag-divorce mula sa aking asawa na 48 taong gulang, 8 taon na ang nakalipas. Ang anak kong babae na ngayon ay 28 taong gulang, ay pinutol ang lahat ng kontak sa akin at pinili ang panig ng kanyang ina, kahit na hindi man lang ako tinanong kung ano ang nararamdaman ko. Kahit na halos isang dekada na ang nakalipas mula nang kami ay magdiborsyo, matagal bago ko natanggap kung paano naging ganito ang mga bagay at nagkasundo sa aking buhay. Isa ito sa mga pinakamahirap na bagay na nangyari sa akin, dahil sinubukan ng aking ex-wife na sirain ang aking reputasyon, ngunit higit sa lahat, dahil talagang mahal ko ang aking anak na babae. Ang pagiging ganap na itinatwa sa kanyang buhay ay mas mahirap kaysa sa anumang bagay. Dahil siya ay isang adulto na noong panahong iyon, wala akong paraan para maging bahagi ng kanyang buhay maliban kung gusto niya. At tila sigurado siya sa kanyang desisyon na piliin ang kanyang ina kaysa sa akin. Wala akong ibang pamilya maliban sa aking ina na may Alzheimer, kaya ang buong pangyayari ay tiyak na isa sa mga pinakamahirap na naranasan ko. Sinubukan kong kontakin ang aking anak na babae ng ilang beses matapos ang diborsyo, ngunit determinado siyang nasa panig ng kanyang ina at hindi man lang sinubukang pakinggan ang aking panig ng kwento. Isang beses, kinontak ako ng aking ex at sinampahan ng kaso ng harassment kung hindi ko iiwan ang aking anak na babae. Mula noon, tumigil na akong makipag-ugnayan sa kanya. Sa nakalipas na 8 taon, inalagaan ko ang aking ina at nag-focus sa aking karera. Nagkaroon ako ng ilang kaswal na relasyon dito at doon, ngunit pakiramdam ko ay hindi ko na muling magtitiwala ng lubos sa ibang tao matapos ang diborsyo. Ang dahilan kung bakit ko isinusulat ang post na ito ay dahil kamakailan lamang ay kinontak ako ng aking anak na babae matapos ang lahat ng oras na ito. Akala ko na sa wakas ay naunawaan na niya na hindi lamang ako ang dahilan ng aming diborsyo. Lalo na itong nakapagpapaaliw sa akin, dahil kamakailan lang ay pumanaw ang aking ina at ako ay nagdadalamhati mag-isa, kaya't nais ko ng kaunting aliw at pamilya. Kaya't ang aking anak na babae ay kinontak ako ilang buwan matapos pumanaw ang aking ina. Nakakuha ako ng tawag mula sa isang hindi pamilyar na numero at nang sinagot ko ito, narinig ko ang boses ng isang babae sa kabilang linya. Hindi ko alam na yon ang aking anak na babae at hindi ko nakilala ang kanyang boses dahil matagal na kaming hindi nag-usap. Nagulat ako nang ipinakilala niya ang kanyang sarili. Sinabi niya na nakita niya sa Facebook na pumanaw na ang kanyang lola at nais niyang alamin ang aking kalagayan. Nabigla ako at naisip ko na sweet ito. Nagpasalamat ako sa kanyang pagtawag at sinabi kong ako ay maayos naman at sinabi ko rin na miss ko siya. Nag-usap kami ng kaunti at sinabi niyang gusto niya akong makipagkita at mag-catch up ng personal kaysa sa telepono. Ako ay lubos na natuwa at agad na pumayag. Nagkasundo kaming magkita sa aking bahay sa katapusan ng linggo. Ako ay labis na nasasabik sa aming muling pagkikita pagkatapos ng maraming taon. Nang dumating ang aking anak na babae para maghapunan, ako ay kinakabahan at nasasabik.
Nang buksan ko ang pinto, hindi ko siya nakilala kaagad dahil halos isang dekada na ang lumipas mula nang huli ko siyang makita at bata pa siya noon. Nagsimula kaming mag-usap at kahit na medyo awkward sa simula, sa tingin ko parehong nagbukas kami pagkatapos ng ilang sandali. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa kanyang buhay at kung ano ang ginagawa niya sa trabaho, at sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking buhay. Matapos ang hapunan, sa wakas ay napag-usapan namin ang dahilan ng kanyang paglayo. Tinanong ko siya kung bakit hindi niya pinakinggan ang aking panig ng kwento noong diborsyo at pinili ang kanyang ina nang hindi man lang ako kinakausap. Inamin ko na ang kanyang ina ay mas present bilang magulang dahil siya ay stay-at-home mom, samantalang ako ay nagtatrabaho ng mahabang oras sa konstruksyon. Ngunit lagi kong sinisikap na maglaan ng oras para sa aking anak na babae. Sinabi ng aking anak na pinagsisisihan niya kung paano nangyari ang mga bagay at na siya ay masyadong bata para maisip ang mga bagay-bagay ng malinaw. Namanipula siya ng kanyang ina na ipinta ako bilang masamang tao na walang pakialam sa iba. Dahil hindi niya narinig ang aking panig ng kwento, hindi niya kinwestiyon ang anumang sinabi ng kanyang ina. Nag-usap pa kami ng kaunti tungkol dito, at mukhang maayos naman ang lahat hanggang sa wakas ay sinabi niya ang tunay na dahilan ng kanyang pagdalaw. Matapos naming mag-usap ng maraming oras, tinanong ko siya kung ano ang nag-udyok sa kanya na makipag-ugnayan sa akin pagkatapos ng maraming taon. Medyo hindi siya komportable at sinabi ko sa kanya na pwede siyang maging tapat sa akin. Kaya't sinabi niya na talagang sinusubaybayan niya ako sa Facebook, at nang malaman niyang pumanaw na ang kanyang lola, inisip niya na kukontakin siya ng mga abogado tungkol sa kanyang mana. Nang walang tumawag, naisip niyang makipag-ugnayan sa akin ng personal. Sinabi niya na gusto niyang bigyan ako ng oras at espasyo upang magluksa, ngunit kamakailan lamang ay na-engage siya at kailangan niya ng pera para sa kasal. Parang sinuntok ako sa tiyan. Akala ko na pagkatapos ng lahat ng taon, natupad ang aking mga panalangin at magkakaroon ulit ako ng pamilya. Ngunit lumalabas na wala siyang pakialam sa akin mula sa simula at ang lahat ng ito ay paraan lamang para makuha ang kanyang mana. Ang pinakamasakit ay hindi man lang talaga kanya ang mana. Kung hindi lamang siya naging masamang anak sa akin, tiyak na makakakuha siya ng malaking bahagi ng pera. Hindi ako nagmamalasakit sa pera. Wala akong mahalagang hilig at karamihan ng aking damit ay mula sa Target. Kahit na wala ang mana, hindi ko alintana ang pagtulong sa kanyang kasal kung lumapit siya ng maayos. Ngunit ang pagtangkang samantalahin ako at mag-alala lamang sa mana ay talagang masakit. Habang lahat ng ito ay tumatakbo sa aking isip, pinanatili ko ang aking composure at tinanong siya kung iyon lamang ang kanyang gusto. Nagdepensa siya at sinabi na ang mana ay pangalawa lamang at ang tunay niyang layunin ay makipag-ugnayan sa akin. Hindi raw niya mapapatawad ang kanyang sarili kung hindi niya ako nakontak habang buhay pa ang kanyang lola.
Sinabi niya na matagal na niyang gustong makipag-ugnayan, ngunit natatakot siyang gawin ito dahil inisip niyang hindi ko siya mapapatawad sa pagpili sa kanyang ina. Pero nakita ko sa kanyang mukha na sinusubukan lang niyang palabnawin ang usapan para patawarin ko siya, at iniisip ko kung pera lamang ba ang gusto niya. Tinanong ko siya kung paano niya nalaman ang tungkol sa mana. Sinabi niya na ilang taon bago ang diborsyo, binisita niya ang aking yumaong ina at sinabi nito na gusto niyang ipamana lahat ng naiwan ng kanyang ama na namatay noong una pa. Wala akong kapatid, at noong panahong iyon, maayos pa ang aking kasal, kaya naintindihan ko kung bakit sinabi iyon ng aking ina sa aking anak. Kung hindi nangyari ang diborsyo o hindi ako itinakwil ng aking anak, malamang na kanya ang pera. Ang pag-iisip na nagmamalasakit lamang siya sa pera at binibigyan ako ng huwad na pag-asa ay talagang nakakawasak. Sinabi ko sa kanya na isasaalang-alang ko ang pagbibigay ng isa pang pagkakataon sa aming relasyon, ngunit ang mana ay wala sa usapan. Tiningnan niya ako ng may galit at umalis ng bahay. Hindi ko siya pinigilan. Simula noon, nagsalita ako sa ilang kaibigan. Karamihan ay sang-ayon na tama ang ginawa ko, ngunit isa sa pinakamatalik kong kaibigan ay nagsabing dapat ko na lamang kalimutan ang pera at hayaan ang aking anak na magkaroon kahit kaunti nito kung ibig sabihin nito ay magkakaroon ako ng pamilya. Hindi ako sumasang-ayon, ngunit simula nang sabihin niya iyon, hindi ko maalis ito sa aking isip. Dapat ko bang ibigay sa aking anak ang bahagi ng aking mana? Update 1, hi, ang post na ito ay nakakuha ng mas maraming tugon kaysa sa inaasahan ko. Salamat sa inyong mga payo at opinyon. Bibigyan ko kayo ng kaunting update at sasagutin ang ilang mga tanong. Una, ano ang nangyari sa panahon ng aking diborsyo? Hindi ko na ito napag-usapan ng maraming taon, ngunit sa tingin ko wala nang masama kung babanggitin ko ito ngayon. Kami ng aking asawa ay kasal ng 23 taon. Akala ko pagkatapos ng lahat ng mga taon, hindi niya magagawang saksakin ako sa likod, ngunit ginawa niya. Nalaman ko na niloloko niya ako sa maraming lalaki. Nang malaman ko ito, lubos akong nasaktan at hindi ko alam kung paano siya haharapin. Kaya nagsimula akong uminom ng labis at maghanap ng ibang babae rin. Halos masira ko ang aking buhay. Nag-away kami ng madalas, at sa tingin ko yon, kasama ng pag-inom, ang nagpadali sa kanya na manipulahin ang aming anak na babae na pumili sa kanyang panig. Pagkatapos ng halos isang taon ng pamumuhay ng ganoon at pagiging hiwalay, sa wakas ay nagharap kami at nag-divorce. Ang aking ex-wife ay isang mamamahayag noon at isang lokal na kilalang tao. Ginamit niya ang kanyang impluwensya upang sirain ang aking reputasyon at halos naging matagumpay. Matapos ang diborsyo, matagal bago ako tumigil sa pag-inom at bumalik sa aking normal na buhay. Tulad ng sinabi ko, ang pagtalikod ng aking anak na babae sa akin ay hindi nakatulong sa akin. Sa totoo lang, noong nalaman ko ang tungkol sa mga relasyon ng aking ex, halos nawala ako sa tamang landas at hindi ako present bilang magulang para sa aking anak, kahit na noong hiwalay pa kami at isang taon pagkatapos ng diborsyo.
Ngunit nang tumigil ako sa pag-inom at nakuha muli ang aking buhay, ang unang bagay na ginawa ko ay ang makipag-ugnayan sa aking anak at humingi ng tawad. Ngunit tumanggi siyang pakinggan ako at i-block ako saan man. Naisip ko na sa pagbibigay ng oras, darating din ang panahon na matatanggap niya ako. Ngunit heto tayo, 8 taon na ang lumipas, at ang aming relasyon ay lalo lamang lumala. Ngayon, tungkol sa mana ng aking ina. Ang pera ay teknikal na pag-aari ng aking ama. Ang aking mga lolo't lola ay parehong doktor at nagmamay-ari ng mga ari-arian sa buong lungsod sa kanilang mga karera. Karamihan dito ay inuupahan at nagdala ng maraming pera. Namatay si tatay noong ako'y 21 taong gulang at iniwan ang lahat kay mama. Lahat ng ito ay nanatili sa kanyang pangalan sa panahon ng aking kasal at ilang taon pagkatapos ng diborsyo. Nang pumanaw si mama, natanggap ko ang lahat bilang nag-iisang tagapagmana. Hindi nakatanggap ng kahit ano ang aking asawa sa diborsyo maliban sa alimony hanggang sa muli siyang nagpakasal ilang taon na ang nakalipas. Kaya't sa kalagayan ngayon, hindi man lang nakuha ng aking anak ang anumang mana. Alam niyang ang kanyang lola ay nagmamay-ari ng ilang mga paupahang bahay, ngunit hindi ko kailanman ginamit ang pera dahil sapat na ang kinikita ko sa aking lumang negosyo sa konstruksyon para mamuhay ng maayos. Umaasa akong nasagot ko ang lahat ng inyong mga tanong. Hindi na muling nag-reach out ang aking anak na babae pagkatapos ng gabing iyon at sa tingin ko, hindi na siya magpapakita muli. Sa totoo lang, sa puntong ito, alam ko na hindi dapat masyadong umaasa sa mga tao kahit sino pa sila. Salamat sa lahat ng inyong suporta, ina-appreciate ko ito. Sa tingin ko oras na rin para ilabas ko ang sarili ko at siguro magsimulang makipag-date muli at makahanap ng kasama kaysa umasa sa mga multo mula sa nakaraan na bumalik pa. Update 2, magandang araw sa inyo, mayroon akong isa pang update. Ngayong hapon, nasa trabaho ako nang makatanggap ako ng tawag mula sa aking anak na babae. Naisip kong hindi sagutin, ngunit nanaig ang kuryosidad kaya sinagot ko ito. Sinagot ko at agad kong sinabi na kung ito ay tungkol sa mana, wala nang dahilan para mag-usap pa kami. Sinabi niyang may iba siyang nais pag-usapan. Sinabi ko sa kanya na magpatuloy at sinabi niyang iniisip niya ng matagal ang nangyari at nararamdaman niyang may utang siyang paghingi ng tawad. Sinabi niyang naintindihan niya na dapat niyang ginawa ang mga bagay ng iba at kung handa akong patawarin siya at bigyan ng isa pang pagkakataon ang aming relasyon, masaya siyang makita ako sa kanyang kasal. Lubos akong nabigla. Tinanong ko siya kung sigurado siya at sinabi niyang oo, at na maaari akong mag-isip ng ilang oras at ipaalam sa kanya kung pupunta ako o hindi. Sinabi ko ayos lang at natapos ang tawag. Nalilito ako. Isang bahagi ng akin ay labis na natutuwa sa ideya na makasama siya sa kanyang kasal, ngunit hindi ko maalis sa isip ko na baka ito ay paraan lamang para makuha niya ang mana. Ngunit kung totoo siyang sinsero, ayaw kong sabotahehin ang pagkakataon na maging bahagi ng kanyang buhay. Kung sasabihin kong hindi at hindi na siya mag-reach out muli, hindi ko siya masisisi. Kailangan ko ng inyong payo kung ano ang dapat kong gawin.
Update 3, nagpasya akong pumunta sa kasal. Marami sa inyo ang nagsabi na walang masama kung pupunta ako, at sa tingin ko tama kayo. Wala namang kailangan gawin kapalit ng imbitasyon sa kasal. Hindi, hindi ako bahagi ng wedding party, magiging bisita lang ako. Ayos lang iyon sa akin, dahil naiintindihan ko na mula sa taong hindi ko nakausap ng 8 taon, hanggang sa taong maglalakad sa kanya sa aisle, ay isang malaking hakbang. Sana ito ang simula ng isang bagong kabanata at makabuo kami ng isang makabuluhang relasyon. Salamat sa lahat ng nakinig at nagbigay ng payo. Pakiusap na ipagdasal niyo ako.